Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Brad, kanang parehaan ng mga kuan ba naglisod jud kaayo nga kanang pamilya ni need jud nila adlaw-adlaw nga pagkaon, kanang as in lisod to the max jud ba?
Ano yan, te?
Unsa man kanang unsa sa adlaw Domingo gud mamaligya gihapon sila, wala bay exemption ana?
Brother Angel, halimbawa daw doon sa mga may negosyo daw na nagtitinda sa araw ng linggo, may extension ba daw yun?
Exemption.
Exception pala.
O kanang mga needy jud kay Brad ba? Mga needy jud kaayo, naglisod jud sila kaayo.
Well, ayoko pong, kasi turo ng simbahan talaga, ano, no? Ang turo ng ni-research ko talaga ba, <laughs> bawal talaga unless nga kapag ginanuhan ka daw ng mga employer because it's a rest day talaga and it's in the third commandment, no? Make your Sabbath day a holidays, no? So, rest day talaga po yan, no? Sa turo ng Diyos at turo hanggang ngayon tinuturo yan sa atin sa mga Kristiyano talaga hangga't maaari, no? Yung mga exemption, ayoko naman dagdagan yung mga exemption. Ang alam, nakita ko, pag-research ko, ang sabi dun sa ano, yung theologians, the only exemptions, yun nga na yung mga parang nag-aalaga sa may sakit, no? Yung mga sa abroad na hindi talaga ano, and the same time mga employer na sinasabihan yung mga ano, kailangan mo magtrabaho. So in-excuse ng simbahan yan. Pero yung talagang lagi ka na magtatrabaho ng Sunday <laughs> talaga. Mahirap siyang i-ano dahil ang daming negosyante ngayon, ang daming nagtitinda, no? Mahirap siyang iibigay sa mga tao dahil magkakagulo talaga. Ah, di ba? Ang daming negosyo.
Daming magre-react.
Ang dami, milyon-milyon ang mawawala pag Sabado o kada linggo sarado, no? Lalo na yung mga mall. So, milyon-milyon ang mawawala. Pero ako kasi pag ako nagsabi po, unang-una, batayan, you can search, no? Sasabihin ko sa inyo, you can search if you can work on Sunday at lagay niyo kagad Catholic Answers. Can I work on Sunday? Catholic Answers. So lahat po yun mga theologians na talagang ano sila sa magisterium sa Rome. So sa Vatican, yung mga latest na mga turo nila, no? Mga kilalang theologians, mga pare at bishop ang sumasagot doon. So talagang ano siya, or catholic.com, Catholic Online. So nire-research ko yan <laughs> talaga. Inaano ko kasi nga minsan, di ba, pinagtatrabaho kami, sayang yung Sunday nga naman. But nung pinag-aralan ko, sinabi ko nga kay Mrs., wag na kasi dati nga, siguro, hindi ko alam, no, only God knows, nung plano ko magtrabaho ng Sunday, para ano yun, parang nadisgrasya yata ako ng Sabado dahil may plano ko mag-ano, no? So, naisip ko yun, sana hindi naman yun, pero para nagmamadali ako dun sa ano, bigla akong na ano, tapos naisip ko na ako kasi plano ko siguro mag-work bukas, sabi ko Sabado yun eh, na-aksidente ko, nahulog ako dun sa ano, buti hindi naman malala. So sa trabaho ko, talagang ano siya, mahirap siyang tanggapin ng mga tao, but ayoko magdagdag kung exemption ba yon, kapatid. I always stick to the rules of the church, and then if you can, siguro much better, you can ask your priest na lang, much better na baka may mga bagong batas sa ganyan, ask your priest to confirm.
Okey.
But kami po rito, hindi po kami pwedeng magdagdag o magbawas sa turo ng simbahan, kapatid.
Okey. Kanang gi kuan lang ni sa akoa. Sala ba daw ng di ba mostly karon mga OFW?
Ah?
OFW mga trabaho. Sala ba daw ng kana ganing masturbation sa magtiayon sa video call?
Mother Angel, masama ba daw yung masturbation sa video call?
Sa mga OFW, magtiayon OFW.
<laughs> Binanggit na yan dati ni Bro Wendell, ako tas research ko yan. So hindi kayo nag-iisa. <laughs> Siyempre, ano yan, no? Napakahirap yan magkalayo kayo. Turo talaga ng Biblia, it's a kind of oral sex yan. So just to pleasure. Okay, to make it clear, no, bakit even masturbation, even yung asawa mo na, hindi ka pwede magtalik na with contraception kasi gusto mo lang magtalik.
There's only one answer. So talagang nire-research ko mabuti yan. Titingnan ko yung sa Catholic.com, sa ano, para kung iba ba yung turo. Pag isa-isa turo, that means yun ang totoo. Ang sabi po talaga, mga oral, sa <laughs> parental guidance ito, no? So mga bata, takpan muna yung mga tenga o mata. So ang turo talaga ng simbahan, even online, no? Bawal po. Bakit? Bakit bawal? Ang semilya po ng tao, lalaki, babae, ang semilya, ginagawa po yan para to procreate. That's a natural law of God. Kaya nga yan ang mangyayari, parang may withdrawal yan. So sa withdrawal, mayroon tayong may binasa tayo, kung maalala nyo, sa Biblia ang withdrawal, kasi pag withdrawal, nilalabas yung ano ng ano, no? So basahin nga natin Genesis, bro, 38:9-10.
Okay.
Tagalog.
Genesis 38:9-10.
9-10.
Okay, ito po sinasabi sa 38:9-10, ganito po. Sabi ganito, alam ni Onan na hindi ituturing na kanya ang magiging anak niya sa kanyang hipag. Kaya itinatapon niya sa labas ang kanyang binhi upang huwag magkaanak ang kanyang kapatid sa pamamagitan niya. Ito'y kasuklam-suklam kay Yahweh kaya pinatay rin siya.
Lahat na nakikinig, pinatay. <laughs> Tinapon yung binhi. Hanggang ngayon po, Old Testament yan, hanggang ngayon po, turo ng simbahan yan, hindi yan nagbago. No, those are moral teachings. Lahat po na kahit withdraw, biro mo kahit mag-asawa, withdrawal, ayaw na magkaanak, nagmamahalan naman kayo. Ba, withdraw mo yung ano mo para lang hindi matuloy ang anak. Bawal po. No? Why? The reason is even masturbation, even contraception. Bakit bawal? Kasi nga pinipigil mo ang, ngayon, na-realize ko yun, yung talagang egg cell or sperm cell ng lalaki din at egg cell sa babae. Ang binhi, no? Ang binhi mo, binhi natin lahat. Talagang natural law of God is to procreate. <clears throat> No? Kasama pleasure doon. But you cannot separate kasi, no? Hindi naman po sa nag-aano, pero ayon nga doon sa nabasa kong article, sabi nga nung mga experts sa mga theology, you cannot separate yung sex ka lang ng sex, talik lang ng talik without any considering having a child, no? Na magkaanak ka. Hindi daw po pwede yan, sabi nila. Even Pope Francis, mayroon, inano ko yung sagot ni Pope Francis pagdating sa ganyan. Online, basta pati yung oral, halimbawa, inano mo yung <laughs> asawa mo, siya lang ang ma-pleasure, bawal din yun. So ngayon, ano pa sa gagawin natin, di ba? Kailangan lahat po tayo, di ba? Parang basic needs na yan.
Wala eh. Talagang if you want to be holy, if you want to really talagang follow the will of God, and if you really want to heaven, talagang kailangan ng disiplina at pagpipigil, kapatid. Ang tawag dyan, unitive. Ano yung unitive? Kailangan magtatalik po o magse-sex yung mag-asawa talaga. Pareho dapat na ano, una, pareho yung dapat kayong magkasundo at dapat yun nga, yung nasa loob bawal, yung huwag ilalabas nga yung ano ng lalaki. So yung online, pareho din ng withdrawal po yun, inilabas yung binhi na walang procreation. Kaya nga, <laughs> opo, yun po yung pinaka ano doon, bawal ilabas talaga. So kaya tignan mo yung mga kaparian, pwede naman yung mga madre, nagtitiis talaga eh. Sabi ko nga, iniisip ko nga, no? So mas magandang magtiis na po tayo dito kaysa dun sa mahirapan tayo sa kabilang buhay. So that's the lesson here. Lahat ng nakikinig ngayon. Hindi siya <laughs> gano'ng kadali, pati nga yung tanong mo kanina, no? Napakaganda ng mga tanong nyo na buti na research ko na lahat yan. Napakaganda ng mga tanong which is napakahirap sa tao. Kaya nga sabi ni Lord, ko konti maliligtas kasi ko konti ang makaka adjust at susunod. Yun nga, bawal magtrabaho talaga ayon sa simbahan. No, unless an emergency, ayokong dagdagan kung anong emergency yun. You can search and you can ask your priest. Pagdating sa online din, bawal din po yung ilabas ang ano, kaya bawal din ang masturbation. Kasi mayroon pa akong na anong, sa mga nakikinig ngayon, alam niyo po yung even masturbation ay mga ganyan is part of abortion. Bakit? Yes, ang tawag yan, abortification. May word talaga, inaano ko yung word. Eh. Ano yung abortification? It's para ka nag-a-abort kasi yung inilabas ng tao, ng mga, yung semilya niya, tao yun eh. Di mo ba? Tao yun. Yun nga mag-create ng tao eh. So kada labas, lahat na nakikinig, hindi po yung normal, kagaya ng Protestante, okay lang. Brother Eli, okay lang daw yun. Hindi po. Bawal po yun. Bakit? Yung natural law of God, ayan sa Biblia, oh, pinatay niya dahil yung binhi inilabas. So lahat ng masturbations, withdrawals, anything oral sex, bawal talaga kasi pag nilabas mo lang just to have pleasure, napakalaking kasalanan at yung tinapon mo, tao yun. So imagine mo yung lahat ng mga gumagawa niya na how many years, ilang tao na natapon mo.
Tama, no? Ilan na po tao, hindi natin alam dati ito, kaya nga napaka-palad natin, nandito yung punto por punto at nandito kami.
Opo.
Talagang pinag-aaral ko mabuti bago ko sabihin dito. At ako na mismo magsasabi, you can research kung pwede yun, ang online sex. Sabihin nyo Catholic Answer, sasabihin sa inyo ng ano, online oral masturbations are not allowed. Lahat ng mga nagtatapon ng similya, hindi po pwede as part of abortion na. Bakit? Tinatapon nyo yung binhi ng bata.
Hmm, okey.
Kahit contraception, yun po yung turo ng simbahan, ayokong dagdagan, ayoko pong anuhin. So, kahit anong gagawin, brother? Well, parang si Jesus nagtiyaga, mga apostol nagtiyaga, mga santo nagtiyaga. Walang talik, walang sex talaga. At don't worry, ni-research ko yan kung may side effect. Yung iba sabi yung side effect naman. Don't worry, inano ko yun, ni-research ko yan. Kapag ang similya daw, hindi lumalabas, babalik sa katawan yan, walang epekto yun. Hindi totoo yung magkakaroon ka ng prostate cancer, hindi po totoo yun. Tingnan mo, wala namang may prostate cancer sa mga bishop, pare, cardinal, hindi yan nagkipagtalik. Pigil talaga, chastity, para makarating tayo sa buhay na walang hanggan, kapatid. Pigil, pigil at pigil pa. Yun po, kapatid.
Ay, thank you po. Thank you, thank you kasi ano, malinaw na malinaw, brad, daghang salamat.
Amen. Salamat po sa Diyos.
Okey.
Okay, thank you sa iyo, Ate Juliet Tapdasan. So,